Para po walang mamimiss out. Dapat lahat po mabigyan ng marangal na pagtawag. Salamat po.
Kasi baka mamaya maghanapan tayo, hindi nyo mahanap. eight hundred po tayo ngayon. eight hundred. At advisor ng Pangulo, yung anak, mga kapatid, isa kayo.
Yan na.
Uwi ka maaga. Yung tiyan mo.
Yan o.
Uwi ka na maaga ha. Hindi, pag ma... Wala, mo, wala pa yung advisor namin. Diyan ka lang. Oh.
Ikaw ang mag-graduate? Ito na lang sa amin, ito na. Hmm.
Okay, mga advisor, malapit na po matapos ang nasa loob.
Asan yung towel mo?
Naka ten minutes from now, pakicheck nyo na po ang inyong mga anak. Baka po may nawawala pa, may naliligaw.
Doon na kayo, nanay. Kasi may nakapila dito.
Pakihanap niyo po. Kahapon po, maraming late na mga bata.
Go na.
Kawawa po ang bata, medyo nahihiya yan.
Go.
Pakialala niyo po mga advisor.
Ah.
Okay, ready na po tayo? Paglabas po, signal kami mga magulang, tapatan nyo ang inyong mga anak. Bawal po tayo magkalat sa loob.
Angat mo ito, mami.
Mga estudyante na sa labas ba, pasok na po kayo.
Mama.
ten minutes from now, mag-start na po tayo. Mga estudyante sa labas, pag-empty.
Pauwi na si Ulinita, sino may load?
Pila na po kayo sa inyong mga advisor.
Sa akin pa rin.
Okay, alis na po tayo ha. Nakamonitor po tayo sa loob.
Wala na.
Ah, patapos na po ang nasa loob, kaya dapat ready na po tayo. Medyo ma-adjust yung time, five or ten minutes, pero ready na po tayo. Ito po, Pangulo National High School. Siguraduhin po natin nakapag-attendance tayo sa L G U, no?
Hindi ko makita yung sa Kerry.
Sa tapat ng complex. Tapos nasa pila na po tayo ng mga bata. Ha? Eh, dulo kabilang street.
Si Rocky wala pa. Si Niguasa wala pa rin.
Ulitin po natin sa mga naghahanap ha. Nandyan po ang S S M I S. Nandito po ang N C T V E. Ito po ang Acacia. Katabi po niya ang Potrero.
Sorry.
Sa likod po ng Potrero, naroon ang M N H S. Sa tabi ng M N H S, naroon ang Pangulo. Hindi, Pangulo. Eh, Teleheros. Ah, katabi ng M N H S, Teleheros. Katabi ng Teleheros, ah, Pangulo National High School. Katabi ng Pangulo National High School, Ninoy.
Bukas na lang, bukas na lang daw siya.
Ninoy.
Kasi maraming tao, ayaw niya ng crowded. Shy.
Pangulo ito.
Shy type. <laughs> Yunita. Eh, feeling ko na, feeling ko nasa labas na yon.
Po, dulo na dulo.
Sa akin kasi pinagbasean ko, ganito. Kaya ko kayo nakita agad.
Utility ng bawat school, palapitin na po sa akin yung utility ng bawat school para makapag-planning na po dito po sa center site.
Palabas pa lang pala yung grade ten sa loob eh.
Salamat po.
Init.
Si Arbiso, baka mag-propose pa to sa stage ha. Ayusin nyo. Damihan ka. Tubig.
Wala akong nabili. Walang nagtitinda. Saan nagtitinda dito ng tubig?
Doon ka.
Sa labas? Ba't? Mamaya. Kasi walang nagtitinda eh. Ha?
Samson! Ikaw! Nasaan yung tali mo? Okay, okay. Yung sa akin. Aro! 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 Wala tayo?
Ha? Ano nga pala, hindi ko na.
Huwag na po tayo. Dito po, Pangulo National High School, ah, Pangulo.